Sa ating pag-aaral ng EPP, mahalaga ang pagkakaroon ng mga kagamitang teknolohikal upang mapabuti ang ating pag-unawa sa mga konsepto at kasanayan. Ngunit minsan ay nawawalan tayo ng access sa mga computer dahil sa mga problema sa hardware o software. Kaya naman, tayo ay magtuturo kung paano buhayin ang mga patay na computer upang magamit natin sa ating pag-aaral. Unang-una, kailangan nating siyasatin ang problema ng computer. Titingnan natin kung ang problema ba ay sa hardware o sa software. Kung hardware ang problema, maaaring kailangan natin na palitan ang mga sira na bahagi. Kung software naman, maaaring kailangan natin i-reinstall ang operating system o i-update ang mga driver. Sunod, kailangan nating linisin ang computer mula sa loob. Aalisin natin ang alikabok at dumi na maaaring magdulot ng problema. Gagamitin natin ang compressed air upang linisin ang mga vents at fan. Pagkatapos, kailangan natin subukan ang computer kung gumagana na ito. Kung di pa rin gumagana, maaaring kailanganin natin palitan ang mga bahagi o dalhin ito sa isang professional para sa repair. Sa pamamagitan ng pagbuhay ng patay na computer, natututo tayo ng mga mahalagang kasanayan sa pag-aayos ng mga teknolohikal na kagamitan. Natututo rin tayo ng maging maparaan at kreatibo sa pagresolba ng mga problema. At higit sa lahat, nagkakaroon tayo ng mga kagamitang teknolohikal na magagamit natin sa ating pag-aaral at pag-unlad.